Oo.
Ayun, asawa.
Are dini ang bahay namin.
Ah, dito kong lalako ng
Mm.
Ano lang, ayun ano?
gulay. Hindi mo gala. Um, awan, dito ako.
Sabi ng mami, ano yun?
Sabi ah.
Ba't parang sabi mayroon daw hito? <laughs> Ay, sige.
Dito.
Sina kuya pala. Sabi ko siya ba kasi na kuya nga yun?
Buti kayo di nila ka ano.
Hmm, ayos eh, oh.
Ako, dito din ako nagtitinda ng gulay.
Oh, nagya muna sila.
Ah, hito, hito.
Ayos din naman biyahe.
Ayos.
Kaya may tricycle ako, bago may hito, di kami magsasagpe.
Oo.
Oo.
Sakto.
<laughs> Ayos nga yan. Ayos yan.
Pero pagka nga may mga nakapat,
Buti lang naabutan mo pa sila kuya.
Oo nga, eh, buti nga abot, eh.
Ah, galing ng mami. Hindi sabi ano, eh, hito daw.
oh, sabi, hito pa kami. Bigla ako hindi naging dininas. Lagi akong diniis. Baka naman ako nakabili sa inyo dati.
Hmm, dito po ako lang yung dito nakakabenta lang yung talong, dala yung talong sariling ani din po, yung sariling tanim namin.
Ah, di ah. Wow, basta naman talong eh ako yung laging nabili.
Hmm.